Dahil nga naulanan ay dinala ni Idol sa akin dito sa may shop, no, para naman palimpyuhan. Ay, hindi naman tayo makatanggi. Te, samahan nyo ako mga guys, ha. Umpisa natin ito para naman malilipay kayo. <laughs> Ah, nalipay ako. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? So panibagong bike naman ang lilimpyuhan natin ngayong adlaw. Oh, hala, grabe ang ganda ng unit ni Idol. Isang Marbel. Oo, hala mga guys, no? So bali ang gagawin natin dito mga guys, siyempre maglilimpyo tayo dahil nga naulanan daw ang bike ni Idol. Te, wala duwa-duwa. Buklason ta. <laughs> Kalaukas man sa.
Gago!
So ayan na mga guys, so bali lulubadin muna natin dito yung dalawang gulong-gulong niya, no, harap likod, kasi nga lilimpyuhan natin yung mga biring-biring niya. Pero sabihin ko sa inyo mga guys, ang hub pala ni Idol ay biring sa tunga, este sa gilid. At tapos ball bearing ang sa may free hub. Oo, nabatian naman ninyo siguro. Kadalasan talaga yan mga guys, no, pag stock pa yung hub mo ay ball bearing talaga yung sa may free hub, kahit bearing dyan sa may labas ay hindi ka magatugma. Ay, hindi magatugma.
What?
So para maniwala kayo mga guys, ito na, babaklasin na natin, no? Ipapakita ko sa inyo na naka ano siya, naka ball bearing yung free hub niya. O de, ang kita nyo, ah, wala naman kamo siguro may ambal sa ako na. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So ito na mga guys, so balik tayo dito sa may likod ng shop, no? Dinala natin yung frame ni Idol, tapos ang iyang wheel set ay hinugasan natin para naman malilimpyo siya mamaya. Maghakos-hakos tayo maglagay bala ng ball bearing ha. Pero bago yan, ito na naman yung sinunod natin matapos tayo magpiswit-piswit, oh. <laughs> Ala, lukit dire, lukit dito, polpog dire, polpog dito. Pero malit gamit ko ha. Basi mambal kang martilyo nga tutuod, blay, ambot na lang gid ah.
Gago!
Nung natapos ko na mga guys, hukasin yung mga biring-biring niya tsaka yung mga axle, no. Ito na naman tayo, binubuan natin lang langis-langis, tapos sabay kuskus ng toothbrush, no. Pero hindi ko nilagyan ng Colgate para naman di siya magbubula ng gusto. <laughs> So ito na, matapos na natin gamitan ng langis-langis, piswitan ng tubig-tubig, tapos hangin-hangin naman, oh, para naman magmamala. So pakita natin sa inyo mga guys yung naobra ko, oh, di ba? Malinis pa sa aking guya, animal.
Wow!
At syempre, para magtanla sa mamaya mga guys, no, hindi natin kinalimutan lagyan dito ng pampadanlog. Kulay blue yung tinakod ko mga guys ha, para naman smooth sa mamaya kung gamitin ni Idol Bla. So ginamitan na natin ng special tools mga guys, no, para naman maglulubong siya doon sa kanyang balayan. And then dito na tayo, balik tayo sa wheelset. Oo, itatakod na natin yung mga pulse niya mga guys, no. 3 pounds lang yan, pero ball bearing ha. Oh, nakita nyo naman siguro. Ah, wala naman ta kamo kusap-kusap. Ako kusap-kusap, misok-misok. <laughs> Hindi puta.
Nung matapos ko na mga guys lagyan ng ball bearing sa loob ng kanyang freehub, no, ito naman yung isusunod natin, yung mga bearing-bearing niya sa labas, oh. Matapos natin mga guys itakod, siyempre kailangan natin testingan. So ayan na, nabatian naman ninyo siguro, nag-uuni na siya, naglagalagatik na, oh. Ito naman yung inobra natin matapos ko itakda ng bearing-bearing yung harapan, yung likodan naman. Ilagay ko mga guys ng pingyon niya, no, tapos sabay higpit, tapos igugulo na natin dito yung harapan gulong-gulong para naman maplastar ta kung pwede na sa kadalagan. Ay, di puta! No, pagkatapos ko na mga guys itakod yung hulihang gulong-gulong, no, dito naman tayo sa bottom bracket. Tamang kamay lang muna bago hugot to, no, para naman hindi magtalang-talang ang tread mo. Oo, batian mo naman siguro, no. So matapos natin ikabit yung bottom bracket, syempre lalagyan natin yung kanyang crankset ng pampadanlog para smooth lang siya iduso. O, kita nyo, naduso na gid man, pinatiring pa sang animal ya.
Gago!
So para matistingan na natin yan mamaya mga guys, no, di kaya ni Sir, ay ito na, nilagyan na natin ng chain, no, hindi natin kinalimutan lagyan ng link para naman hindi tayo mabubudlayan pag magpalos naman sa sunod. So ayan na, may papadanlog na yan. So maraming maraming salamat sa inyo mga guys, no, hanggang dito na lang ang video ko at natatapos na rin ang maligayang araw ko at nang ano, nakatingin naman kayo sa ginawa ko. <laughs> Maraming salamat mga guys, sa susunod naman na video ulit, no. God bless to all. Paalam na po kay man mapuli na si Sir. <laughs>